Eto na ho, papakit na tapos po yung aming trek sa loob ng kuweba. Una ho ako aakyat para makita niyo sila. Eto na ho.
Pre, may ahas, bilisan mo.
<laughs>
Wow!
Ah. Ito na ho sila. Iba na ho ang aming nilabasan. Iba na ba to?
Japan na yata to. Di ba ba sosyon? May nilabasan?
Ayan na ho.
Kaya ako kaya kumakapit na.
Si Jet, nakita niyo na ho si Jet. Ito na ho susunod si Mac.
Kala mo naman inaalalayan kita.
<laughs>
Tatakot na nga ako dito. <laughs> Tatakot nga ako. Kumakapit ako sa'yo.
Ito na ho si Mac.
Tagumpay?
Tagumpay tayo.
Oy, isang matindi oh.
Hindi, sige, nakarecord yan pare, dokumentary yan. Yan si Ayan na ho, yung papakit. Tapos kasunod niya si Jerome, si Big Boy. Si Ryan, si Kuya Reynan.
Reynan. No.
Oh, isang matindi dyan oh.
Ito, pipicture niya ho kami. Ayan, pinipicturean ho kami ni Ryan.
Matindi na naman to?
Kung gusto niyo makita yung picture namin, tapos sabay nito, tignan niyo sa Friendster.
Video ba yan?
Habang binibidyo ko si Ryan, kinukuhaan tayo. Ayan, nahuli na po ako, no? Ayan sila. Nakikita niyo ho ako? Nakikita ba ako, Mac?
Oo.
Sa camera? Habang naglalakad na ganyan? Ha?
Kunyari daw malalaglag ako yung bagok.
Ha?
Doon sa taas.
Mac, tignan mo ako kuha-kuha. Hirap na hirap.
Dali, dali pre, dali. Ayos, ayos, hirap na hirap.
Ayan ho. Nakita niyo. Taas. Yan yung kuwebang pinasok namin.
Yan, meron pang ano yun dun sa loob.
Ha?
Angel sa loob.
Ano pa pasukan yan?
Meron papasukan yan? Picture na natin yan.
Nangikot pa? Naroon pa pare? Sama ako dyan.
Max, sama ko.
Mga Joseph oh. Pre oh. Video to eh.
Video ba yan?
<laughs> Forma pa kaya. Hindi, teka, teka. Okay, okay, galing.
Kung makikita nyo, ipopokus ko. Ito ah. Ipopokus ko ito.
Bonggas.
Nakikita nyo yung nakasulat? Pong.
Number 23.
Number 23 pa yata.
Sure.
Yan ay hindi magandang ugali sa mga Pilipino.
Pop, sali!
Kung tayo pupunta sa nature, hindi dapat natin yan sulatan.
Oh, doon tol, picture pa isa.
Pwede lang taihan.
Kung gusto nyo taihan, taihan nyo. Pero huwag nyo susulatan dahil ang tae ay organic matter.
Doon ano kayo? Ayang, ayang.
Ngunit, ang sulat na yan ay may chemical, bahid ng chemical. Pero kung yan
Papaliwanag.
ay tae, okay lang dahil yan mabubulok. Ayan o. Sige, kinukuha na kita, Jet, habang kinukuha na kayo ng picture. Okay. Ayun, napakaganda ng nature.
<laughs> Layo nung kuha niya.
Isa pa, isa pa, isa pa.
Parang momo sa ano eh.
Hermit nga eh.
Parang ano, laman lupa lang.
Bumagal na. Uubos yung memory. Bumagal.
Ayan o, kung nakikita niyo, pinagpapawisan ho kami. Lagay, pakita tayo sa camera, dali. Nagpapawisan. Ayan o. Ito si Jerome, talagang siya yung talagang pinakamalakas namin. Pansamantala ko muna papatayin. Bahala na si Jet mag-edit dito.